Pasok si Brown Lady. Hindi siya naka-brown, yung bag niya lang yung brown. Panggabi siya eh. Ayan, sinubukan ko tong cellphone yung camera ng cellphone. Sinubukan ko tong camera ng cellphone. Ayan. Hindi ko ginamit <clears throat> yung pang-vlog ko na ano, gimbal. Para maiba naman.
Oh, ganda na ng mga puno eh mo.
Kulay green na siya. Brown Lady. Oo. Diba? <laughs> Oh, kuya, malamig ngayon ah. Buti na lang hindi ako nag-short. Mag-short sana ako eh. Mag-short sana ako. Kaso sabi ko parang malamig. Malamig nga.
Sana ba
<laughs> Babalik sana ako. Ah. Punta ako sa museum. May bayad kaya doon? Papasok ka lang?
Pagpapasok ka dun sa loob mismo ng
Sa museum, sa labas?
sa labas, wala.
Wala?
Yung dun sa may mga eroplano.
Ah. Doon sa may eroplano walang bayad doon.
Wala.
Ah, doon na lang ako sa may eroplano. Pauwi ng Pilipinas.
Oo.
<laughs> Late na kasi ako nagising kaya late na ako nakapag-vlog. Tis ganda rin yung babae oh. <laughs> Ayun siya oh. Nakapang leggings lang yung suot niya.
Summer.
Oo, pang summer. <sighs> Hindi ka nilalamig dyan sa suot mo?
Malamig na.
Ah, bilis mo man naman maglakad.
Malamig nga.
<laughs> Daming ibon na
Nasa
Ganda.
oh.
cherry blossom, nakita mo.
Ano, hindi ko alam kung anong puno yan. Ayan. Si Brown Lady, bukas pa yung off niya. Kaya totally bukas kami gagala.
Kaya hatid ko lang siya, tapos uwi na ako.
<laughs> Tapos ihatid niya ako pauwi. Sila Rapi kasi, tsaka yung dalawang bago, pumunta ng office at tsaka gumala. Eh, hindi naman na ako nakapunta kanina, hindi na ako nakasama sa kanila. Kasi naglaba pa ako ng kumot, blanket, tsaka iba akong mga maruruming damit.
Kaya hindi nagpapakita.
Pakita si Brown Lady. Kasi nga, wala pa akong 1 million followers. Saka na siya magpapakita pag may 1 million followers na ako. Kahit nga mga 10,000 eh. 10,000 lang na Brown Lady. Ano? Brown Lady.
Oo.
Oh, 10,000 daw. Pag naka 10,000 subscriber na tayo, magpapakita na siya. All goods. <laughs> Kaya saka nyo na siya makikita. Nakikita nyo naman siya, kundi naka-side, yung likod niya lang. Kaya yung side niya, ayan, naka-side, di ba? Ganun lang naman si Brown Lady. It's all goods. Ang dami ng tao, rush hour na kasi ngayon eh.
Kaya ayan, ang dami ng tao sa kapaligiran. Oh, mga uwian ng mga estudyante. Yan, si Brown Lady papasok na sa trabaho, panggabi siya. Ako gagala. Ayan. Dami ng tao, no. Kasi nga, rush hour na, alas 4 na eh. Diyan na yung bus. Lakas ng hangin eh. Dumaan na lang ako sa Biedronka. Ito malapit sa amin, bumili ako ng karne ng baboy. Eh may natitira pa naman akong dugo dun. Gagawin ko na lang siyang dinuguan. Wala akong nabiling laman loob. Kaya pure na baboy na lang siya. I mean, yung karne ng baboy. Ano siya? Pata.
Part ng pata.
Pata style. Yun yung gagawin kong dinuguan. Hindi naman ako nakalibot doon sa loob ng museum. Kaya naisipan ko na lang umuwi. Next time na lang ako papasyal doon. Gagala. All goods. Diyan na siguro si Rapi at saka yung dalawa. Namasyal kasi sila, hindi na ako nakasama. Pansin nyo naman sa boses ko, namamalat-malat pa. Diba? Sama pa ng pakiramdam ko eh. Dahil to sa pagbabago ng klima rito. O ayan oh. All goods. Pati nga si Rapi, sinasama na rin, tinatrangkaso na rin. Sinisipon. Dahil nga sa pagbabago ng weather. All goods, buti pa yung weather nagbabago. Ikaw, kailan ka magbabago? <laughs> All goods. <laughs> Lamig ah. Malamig. Yung spring na siya pero ang lamig pa rin niya eh. Sino yun? Kala ko yung dalawa. Yun na siguro yung dalawa. <sighs> Lapit na rin naman ako sa bahay. All goods. Green na green na yung kapaligiran namin eh. Oh. Tag ano na eh, tag sibol. Spring na. All goods. Oh. Oh, ganda na tignan sa mata. Diyan na siguro yung dalawa, yung tatlo. Namasyal kasi yung tatlo, hindi na ako nakasama. Yan yung accommodation namin. Yung building na yan. Pero doon kami sa second floor. Ayan. All goods.
Ah, nakita ko na sila. Kararating lang din nila. Sila yun. Hindi ako nagkakamali. Oops! Moment. Ito yung sa amin. Yan yung labas ng building namin. Hindi sa amin ah. Nakikituloy lang kami. Ah, diyan na yung dalawa. Nakita ko na yung dalawa eh. All good. Sabay-sabay lang kami. Ah, so all goods. Ayan. Doon kami sa may second floor. Ah, dito yung entrance. All goods. Ah. Code. So makita yung code namin? O, bukas na. Diba? Ah, buksan natin ilaw. Ah, para kita nyo yung daan. Diyan na kayong dalawa. All goods. Diyan na yan. Wah!
Lakay.
Basta. Sabi ko na nga ba eh, kararating nyo lang eh.
Magagaling.
Ano? Na!
Hindi na kayo pizza mo sa.
Sige lang, para sa lahat yan.
Saan ka galing?
Bumili, pang dinuguan.
Wala na ba?
Oh!
Sa Bakaltas ka?
Diyan lang, diyan lang sa bedroom ka.
Hindi yung laman loob.
Wala nga laman loob.
Wala eh. Nabasa ko lang yung message mo. Nasa ano na kami?
Sasakyan na kami lang
Sana na.
Ano, lulutuin ko pa? Hindi na. Saka na.
Ikaw. Eh, alis na to bukas eh. Eh, di na namatikman yung dinuguan mo.
Ayun, okay lang naman.
No. Tirahin mo na kung
Bukas pa
Sige.
ano.
bukas yan.
Rod.
Tirahin mo na. Ano to?
Para
<laughs> Magluluto kami. Ayos lang yan.
Tirahin mo na.
Ipikit mo na lang yung mata mo.
Aamuyin mo na lang.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs>
Mamaya ka na magluto. Ito lutuin oh. Bukas yun ang lutuin yan.
Nabuksan na eh.
merienda.
Okay lang yan.
Merienda yan.
Merienda, ano to, ano yung merienda nila kasi
Pantanggal ng ano.
Ano? Seryoso?
pantanggal lang sa mga loob nila.
160?
Oh, 164 silang dalawa.
Puta.
Kausapin mo isa doon, baka mamaya eh, umiyak na.
Ano? Bakit nangyari?
Ang inang yan.
On the spot.
Oo, tahayop na machine yan.
Patay ka diha.
Hindi, nag-update ang puta na tinanggap kahit baliktad.
Yun lang. Kasasabi lang, mag-ingat kayo. Yan. Ayos lang yan.
Self-experience.
Oo.
Kaya na.
Ah, lutuin ko na yan.
Uwiin mo na.
Oo.
Ah.
Sarap naman kahit walang ano.
Ano?
Pwede na yan. Lutuin ko na lang.
Nakabitin ba ang pan doon?
Oo, train.
Ang train doon?
Grabe no. Nangyari sa Taiwan.
Buti hindi natumba yung mga ano nila eh.
Oo.
Yung mga kababayan dun, no?
Chat ko yung biyasan ko, yung doon sa factory namin. Sa Walyen.
Kain na lang ulit kayo, par, mamaya. Kain na lang ulit kayo mamaya.
Oh, nako.
Oh, sige.
Mabilis lang naman yan eh. Yung dinuguan eh.
7.2?
Bakit di ka pa okay, lakay?
Oo, bali ako.
Nag-ano pa ba kayo? Nag-visa appearance pa kayo?
Visa appearance?
Oo.
Hindi na.
Ay, hindi na kayo nag-visa appearance?
Nung una.
Nag-BLS lang kami.
Well,
Wala nga silang ano eh, interview eh. Sa ano, sa
Wala kaming interview sa ano,
anong tawag doon?
sa console.
console. Eh?
Oo.
Wala.
Diretso na? All goods ah. Ayos.
Ano lang kami, umattend lang kami ng BLS. Chinek lang yung mga dokumento namin.
Yung documents.
Hindi, briefing lang yun eh.
Briefing lang yun. Pero nagpidos kayo?
Ah, Pidos.
Pwede, so.
Oo.
Hindi ka naman makakuha ano ng ano.
Pinas lang ata naman meron ganun eh.
Oo.
Pidos.
Mga kalokohan ng <laughs> Pilipinas.
Oo. Pinagkaperahan lang.
Pagaling ka nga, lakay. <laughs> All goods. Ang dinuguan.